Bising-busy na nga si Inday sa pagbabalot ng lumpia na gawa niya. Dahil natapos niya ng minekos-mekos ito, ibabalot niya na ito isa-isa. Hindi biro, day, ang pagbabalot ng lumpia, lalo na't ibabalot mo ito isa-isa. Ikaw ba naman magbalot ng 500 piraso, aywan ko na lang kung di ka abutan ng 100 years. Minsan pag ganito talaga yung ginagawa mo, ay kasarap talaga magreklamo sa buhay, ah. Ay sa tagal mo ba namang matapos magmekos-mekos, tapos ibabalot mo pa isa-isa, aywan ko na lang ba kung di mangalay at manakit yung likod mo. Pero sa hamon ng buhay talaga, mga day, bawal ka magreklamo dahil pag nakakasanayan mo ito ay magiging attitude mo na ito. Kaya kunwari, di ka hirap, chill-chill lang kunwari ba. Kasi pag nakasanayan mo na, day, sige ka reklamo sa buhay, ay ayun, maugalian mo talaga yun, mga jay. Kada may gagawin ka na lang, magrereklamo ka. Tinodo ko na nga, mga jay, ang pag-imbak ng pork lumpia dahil ito nga nagustuhan ng aking mga customer at ito'y mabenta rin talaga sa aming tindahan. At mas gusto ko nga yung maraming iniimbak kaagad para hindi pa ulit-ulit yung gawa namin. Medyo nakakangalay lang talaga ito dahil 500 pieces yung gagawin ko ngayong araw. Inabot na ako ng hapon. Bali, ala 1 nga ako ng hapon nagsimula at natapos ako ng alas 5 ng hapon. Pero sabi nga nila, kung gusto mo ng kwarta ba, kailangan mo talagang sipagan, magtiis, o di ba? Kasi kung pahayahayahay ka lang dyan, tapos nganga ka naman, o wag na lang. Maraming salamat nga pala sa mga customer na sarapan sa lumpia ni Inday. Nakakatanggal talaga ng pagod pag ano, no, yung feedback ng customer sa'yo.